So, ayan guys, magluto tayo ngayon ng lugaw para sa ating pasyente. Charot. Para sa aking jonakis na may lagnat at may bulutong. Kaya siya nilalagnat guys dahil sa kanyang bulutong. Unahin natin ang itong ating mga lahok. Sibuyas, luya, bawang, sibuyas, Knorr. Si Maring Knorr. Unahin muna natin yung luya. Ayan guys. Sunod ay sibuyas. Lasang tinola na. Bawang. Kunting mantika lang nilalagyan natin guys kasi baka mamaya yung lugaw natin ay oh, bango-bango. Mamaya na natin ilagay ang ano, si Maring Knorr. Ayan, ilalagay na natin kasi naga-brown brown na siya. Baka masunog naman ang bonggang-bongga. At ang ating bigas na luto na, nilugaw ko lang. Ayan. Tapos, saka natin ilalagay si dalawang, ano to guys ha, isa't kalahating cups na bigas. Tapos, dalawang Knorr. Si Maring Knorr. Tapos, lalagyan lang natin ulit ng sabaw. Kasi masyadong malapot. Malapot masyado. Hindi ako expert sa pagluluto nito guys ha. Baka mamaya eh.
Ayan ang kulay niya. Oh. Yan na si Maring Nor. Nilagay ko na si Maring Nor. Tapos titimplahan lang natin. Bebe, lalagyan pa ba natin ng ano? Ng paminta? Wag na.
Kahit ano.
Ha?
Kahit ano.
Ang asin. Kulay pink yung asin namin kasi Himalayan. Himalayan. Himalayan salt. Lagyan lang natin ng magic sarap. Tapos pakuluin lang natin. Tapos pwede na. Lugaw na. Kasi ang aking may sarap. Ewan ko kung para okay na sa kanya tong lasa na to. O lalagyan pa ng kunting alat. So, hanggang dito na lang guys ang ating video. Ayan na. Ang ating lugaw, lugaw-lugawan. Hindi naman ako expert sa pagluluto ng lugaw, pero carry bills na kahit walang manok. Chicken cubes lang, okay na. Good morning everyone!